Magluluto tayo ngayon ng ating pang-ulam. Magluluto tayo ng miswa. At tayo maggigisa na ngayon ng ating bawang, ating mga pangrikado.
Wala. Talagang dagat.
Kailangan pa lutuin natin ang bawang, kailangan ay mag-brown siya bago natin ilagay ang sibuyas.
Sa ano pa ng bali.
Ayan, ilalagay na natin ang sibuyas para bago ilagay ang ating lahok ng miswa.
Mama,
Ayan, halu-haluin lang natin para medyo maluto bago natin ilagay yung ating panlahok sa ating gagawing ulam ngayong araw na ito.
tapos yo, pasto. Talagang galing sa ano, ano daw, hindi almost naman ka.
Para masarap ang ating pangulam, lalagyan natin ng special na lahok ang ating ulam ngayon.
Sige. Nagkataon pa na ang mga lalaki hindi
Ang inilagay nga pala nating panglahok sa miswa ay ang ating special siomai para medyo masarap-sarap.
Ah, sige.
Huwag na natin lagyan ng patula para wala namang problema kung walang gulay.
Ikaw.
Itong siomai ang makakapagpasarap ng lasa, lalo na sa kanyang sabaw.
Sino yan? Sino yan?
Ayan. Pakuluin muna natin bago ilagay ang miswa.
Wala niya.
Kailangan maluto natin yung siomai.
Wala ka ano ah.
Nilagyan ko nga pala ng ilang pirasong siomai para lasang-lasa yung sabaw ng ano natin, ng ating niluluto na ulam. Medyo halu-haluin natin para yung kailangan medyo marami ang sabaw para paglagay ng miswa hindi siya makati. Mas masarap sa miswa yung may sabaw na marami. Ngayon natin nilagay na natin ang miswa, medyo haluin natin para sa kanyang masarap na timpla.
Kasi Lusot. Ilagay. Tama dito. Lusot.
Medyo halu-haluin lang natin ng kaunti para at pagkatapos
Silulukot.
atin na siyang titimplahan.
Kain tayo.
Titimplahan natin ng pampalasa, yung ating magic na pampalasa para lasang-lasa ang sarap, lalo na ang sabaw. Ayan nga, at atin ang tinimplahan. Okay na ang lasa niya. Talaga namang suwabing-suwabe ang lasa. Ayan, titikman ko na kung okay na ang lasa niya. Pag okay na, hindi na natin dadagdagan ng panimpla. Huwag na natin lalagyan ng asin.
Kita ko na Rosemary.
Ayan. Thank you for watching.
Hindi pa. Gumalaw ka eh.